Ang pag-imbento ng flash drive ay resulta ng pagsisikap ng maraming tao at kumpanya. Ngunit ang kredito sa pagiging unang nagpakilala ng commercial na U S B flash drive ay karaniwang ibinibigay sa kumpanya ng Israeli na M-Systems. Ang mga pangunahing individual na kaugnay sa pag-unlad nito ay sina Dov Moran, Amir Ban at Oron Ogdan. Mga detalye, Dov Moran. Siya ang co-founder at C E O ng M-Systems at siya rin ang isa sa mga pangunahing nagpasimula ng konsepto ng U S B flash drive, Amir Ban at Oron Ogdan. Sila ay mga engineer na kasangkot sa teknikal na pag-unlad ng flash drive sa M-Systems. Timeline, two thousand. Ang M-Systems ay nagpakilala ng kanilang unang U S B flash drive na tinawag na Disk-on-Key sa merkado noong taong two thousand. Ang teknolohiya nito ay base sa NAND flash memory na nagbibigay daan sa portable at mas madaling paraan ng pag-iimbak at paglipat ng data. Bagaman ang M-Systems ang unang nagpatupad ng teknolohiyang ito sa isang komersyal na produkto, may mga ibang kumpanya rin na nag-ambag sa pag-unlad ng flash memory at U S B interface na bumuo ng pundasyon para sa paglikha ng flash drive.